Tandaan nyo, wala nang ibang dahilan ng buhay kundi para kumilala tayo sa Diyos. Sumunod tayo sa Kanyang utos para makasama na natin siya sa langit. Wala na pong ibang dahilan ng buhay. Wala namang kwenta ang buhay kung ikaw eh, mayaman ka. Eh, maiiwan mo naman eh. Ha? 40 milyong ektarya ng lupa ang pag-aari mo. Ang titulo mo, ganyan kakapal ang dami. Pag namatay ka, aanhin mo yun. 1 metro kwadrado ka lang. Minus God, then everything will be in vain. Alisin mo ang Diyos, wala na pong kwenta ang buhay. Wala nang sagot ang ibang tanong pag wala ang Diyos. Minus God, then everything will fall down. But with God, every question will be answered, every problem will be solved. Come judgment day.